Nung bata ako, I think siguro um, elementary, nagkasakit yung nanay ko. Yung ano, <laughs> seventy-five centavos na medical, wala kami pambili. Kaya sabi ko, pag nagka, ano ako, nagkaroon ng yumaman ako or magkakapera ako, pwede ko na siyang dalhin kahit sa magandang hospital. Pinangarap ko, hindi ko in-expect na maging ganito yung bigay ng Panginoon sa akin. Kaya very thankful ako kay God na nabago yung buhay namin. Elementary, high school, at nag-vocational ako. Computer secretarial. Actually, yung trabaho ko, iba. Kasi parang nag-radio operator, and then nag-fast food chain. Sa atin kasi pag vocational, hindi masyadong kailangan may degree ka. So, na- nahirapan akong maghanap ng work. Kaya ako nag-Japan. Gusto ko mabigyan ng magandang buhay yung parents ko and matulungan yung mga kapatid ko kasi sa amin, walang nag-aral. So sabi ko, paano ko sila matulungan? At gusto ko kasi magkaroon ng magandang kinabukasan yung mga pamangkin ko na makapag-aral. So magja-Japan na lang ako. Sabi ko kasi, lagi kaming bumibili yung yelo sa kapitbahay. Sabi ko, pag nag-Japan ako, bibili ako ng ref, aircon, and also yung C R, paghiwalay ko yung, <laughs> yung shower and toilet. So yung flooring namin is lupa. Yung wala kaming flooring. Kaya sabi ko, gusto ko mapaganda yung buhay namin na hindi na nag-iisip yung parents ko. Kasi parang, syempre yung pag hindi ka nakapag-aral sa Pilipinas, napakahirap. Parang kahit may pangarap ka, pag hindi ka nag-aral, sobrang hirap matupad. Syempre pag nag-Japan, sabi nila, Japan is sagot sa kahirapan. So, sa lugar kasi namin, maraming ano eh, mga nag-Japan. Taga-Concepcion Tarlac. First, yung nanay ko is labandera. Tatay ko is kalpintero. Ang mga kapatid ko, kasambahay, welder, factory. So, ako yung youngest, tatlong lalaki, then apat na babae. Parang ako yung binibaby nila noon. Kasi noong maliit kami, parang two times a day, swerte ka na kung makakakain ka ng two times a day. Kaya akala ko ganun ang buhay. Kaya sabi ko, nung lumalaki ako, na-realize ko na Hindi ako dapat mag-stop dito. Kailangan mag-try. So, nag-Japan ako two thousand, kahit dami-dami kong naririnig na kamag-anak <laughs> masasabihin. And also mga kapitbahay, yung meaning ng Japayuki, it's hindi maganda yung reputasyon. Ang sa akin, kahit masasakit na salita, natanggap ko. Pero for me, hindi naman ako mapapakain ng mga taong nagsasalita ng ganon. Kaya sabi ko, hindi ako dapat mag-stop. Paglapag ko ng eroplano sa Japan, sabi ko, Lord, yayaman ako dito. Yun yung unang sinabi ko. Kasi that time, two thousand entertainer, naging asawa ko yung may-ari ng Karaoke-kan. Unang pinag-aralan ko kasi is Japanese language. Nag-aral ako. Dalawang taon. Pinag-aral niya ako. Then, pinasok niya ako sa company. Doon ako nagsumikap kasi chance ko na to. Then after that, tumutulong na ako sa opisina namin, sa, sa kumpanya. Nung naging asawa ko yung may-ari ng Karaoke-kan, I think meron na siyang seventy-eight branches. Ang Karaoke-kan, nabili ng yung Shidax. Number one siya dito da. Nabili namin, I think that's, uh, two hundred seventy-five branches. So, nung pinagsama is naging three hundred eleven branches. So, nagfo-focus din ako parang mother, wife, and then sa office. So, I'm the marketing director. Actually, nung first na nag-opisina ako, nag-selfie-selfie ako. Kasi parang ang sarap na hindi ko pala destiny na mag-opisina sa Pilipinas. Pang-international <laughs> pala, sabi ko, sa Japan. Nag-aaral ako ngayon online class. Bachelor of Science in Hospitality Management. Gusto ko magkaroon ng degree. Pangarap kong magsuot ng toga. Lowest point nung bata ako. I think siguro um, elementary. Nagkasakit yung nanay ko. Yung ano, <laughs> seventy-five centavos na medical, wala kami pambili. Kaya sabi ko, pag nagka, ano ako, nagkaroon ng yumaman ako or magkakapera ako, pwede ko na siyang dalhin kahit sa magandang hospital. Sa akin siguro, natupad ko na yung mga pangarap ko sa family ko, especially sa mga magulang ko kasi hindi man nila ako na, napag-aral.
Para sa akin, yun yung best na binigay nila sa akin. Yun, yun na yung best na buhay na kaya nilang ibigay. So ako, sa mga pamangkin ko ngayon, pinapag-aral ko para sa mga kapatid ko na matulungan din nila yung mga parents nila. Pag kasi mahirap ka eh, parang mababa ang tingin sa'yo. Pag mahirap ka, hindi ka pwedeng V I P. Yung father ko, namatay na. Pero siguro, na, nung buhay siya, naibigay ko yung magandang buhay para sa kanya. Nabibili ko na yung mga bagay na hindi namin nabibili noon. Uh, pwede na ako maglibre. <laughs> Pwede na kaming maggrocery na nakakart. Kung ano yung meron ako ngayon, siguro sapat na at sobra-sobra na. Kasi yung pinangarap ko, hindi ko in-expect na maging ganito yung bigay ng Panginoon sa akin. Kaya very thankful ako kay God na nabago yung buhay namin. Kasi ang hirap talaga. Mahirap yung nagbabasura ako ng Saturday, Sunday, magnanakaw ka ng mga puno, yung mga bunga ng mga puno. Minsan kasi naiisip ko din na yung tao kahit hindi siya masama, siguro dun sa sitwasyon at yung kumakalaman sikmura, nagagawa niya yung mga bagay na hindi naman niya dapat gawin. So kaya ako sa mga ganun, hindi ako judgmental kasi naranasan ko eh. Iba kasi yung naiintindihan mo, iba yung naranasan mo. So ako, maano talaga ako sa mahirap kasi napagdaanan ko. Unang-unang hindi ko kakalimutan yung pagtulong sa Philippine community. Especially sa mga O F Ws kasi galing ako dun eh. Alam ko yung feeling. Natutuwa ako pag may nakikita ako na kapwa ko Pilipino na umaangat. At nasasaktan din ako pag nakakakita ako ng Pilipino na nahihirapan. Huwag susuko kahit gaano kahirap ang buhay kasi hindi habang buhay mahirap ka. And number one is yung magkaroon ng faith kay God na maniwala ka na kahit imposible, pag sa Panginoon magiging posible. And also, pag umasenso ka, mabago yung buhay mo, huwag mong kakalimutan kung saan ka nanggaling. At mahalin ang pamilya, especially mga magulang mo, kung ano yung maitutulong mo sa kanila. And uh, as a O F W, kung may maitutulong ka sa kapwa mo, tumulong. Kung wala ka naman maitulong, huwag mo silang apihin o magsasalita ng pangit kasi Hindi mo alam kung ano yung pinagdadaanan ng mga tao. And maging matuwa tayo sa kapwa natin kung umangat. And huwag tayong manghusga ng kapwa. I think siguro yun na maging masaya sa kung anong naabot ng kapwa natin. Napaka-strong mo kasi nakayanan mo lahat. Hindi lang yung hirap ng buhay. Yung pang-alipusta, yung mga masasakit na salita, nakayanan mo. At yun yung naging pundasyon mo kung ano ka ngayon. Wala akong pinagsisisihan sa lahat ng nangyari sa buhay ko kasi naging lesson yun. Napaka-brave niya and proud ako sa kanya kasi naranasan niya yun. Kung hindi niya naranasan yun, hindi siya ganito ngayon. And kinaya mo lahat kasi hindi ganun kadali yung napagdaanan mo. And proud ako sa'yo kasi nakayanan mo lahat ng hirap, lahat ng pagsubok sa buhay. May plano si Lord bago mo marating ito. Pag, pagdadaanan mo muna yon bago ka makarating kung ano ka ngayon. So I'm proud na ako ay isang O F W sa Japan, na dating entertainer na tinatawag nilang Japayuki. So proud ako doon.